Number one, kritiko ni Duterte, bumaligtad na. Nako, nagbabaligtaran na ha. Asan na ang I C C? Asan na ang impeachment? Asan na ang mga pumipirmang mga senador? Asan na ang mga pumipirmang congressman? Asan na yung mga kakampi ninyo? Nagsasalita na ang ibang mga nasa A F P ha? Yung mga retired A F P dyan. O ito, pag-usapan natin itong patungkol kay uh, Trililing. Oh, kasi tinanong siya rito ha. Ah, tinanong si Trillanes dito kung uh, anong masasabi niya kung sakaling hindi ma-impeach si V P Sara. Anong mangyayari kay B B M? Pakinggan po natin ang sagot ni Trillanes.
Ako, I'm, I'm almost certain that uh, ano, hindi niya matatapos yung kanyang termino kung hindi niya ma-impeach si si Sara.
Ayun, mind conditioning ka. Mm, <laughs> sorry, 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 sorry. <laughs> Mind conditioning. Mamaya, ipapaliwanag natin. Pero para sa kanya, hindi matatapos ni B B M ang kanyang termino kung hindi mai-impeach si V P Sara. So for him, therefore, Marcos, kumilos ka na. I-impeach mo yan or ikaw, Marcos, ang mai-impeach. Mamili ka. Ganon. Ganon ang mind conditioning na gusto ng mama na ito. Mm.
Kung hindi mako-convict, ano? Kung hindi ma-remove via impeachment. Bakit? Kasi nakita mo, nagiging ano siya eh, bolder and bolder, nagiging brazen eh, sa kanyang mga pagkilos.
Mm.
Lalo na pagka na-survive niya ito. Kasi kung wala kang gagawin, the same. Hindi naman yan sila mag-tone down ng kanilang uh, efforts to oust uh, President Marcos eh. Ang, ang target nila is to get back uh, eh, back to power pagka
Ayaw niya talaga makabalik si Sara sa power <laughs> kasi luto siya. Ha? Yari siya kay, uh, kay Ben Tulfo, yari siya kay Pulong. <laughs> Yari yung mga ka... Ah. Naniniwala ka ba, Trillanes? La, pag nakaupo si V P Sara, ubos. Kaya all out ang mga ano ngayon, ha? All out ang mga N P A tsaka mga makakaliwa ngayon to attack Duterte. Bakit? Sigurado sila. Pag naupo si V P Sara, ubos ang komunista, ubos ang N P A. Kaya nga naman ngayon, yan ang ginagamit nila, mga komunista, N P A, para ilubog ang Duterte, para siraan ng Duterte. Kasi alam nila yan ang galit. Yan ang ibinabala. Alam mo, meron kami, nag-uusap kami noon ni, uh, ni, ni, ni Ka Eric tsaka ni na Doc Badoy, nung nasa S M N I kami nung isang araw, sabi, sabi ko sa kanila, alam nyo, Sayang, no? Kung pagkatapos ni P R R D ay sumunod agad si V P Sara. Yung problema natin dyan sa mga lintik na mga komunista, yung mga lintik na mga N P A na yan, yung mga mamamatay na tao na mga pulis na yan, yung hindi yung mga pulis, ha, yung pumapatay ng pulis na yan, yung mga nangingidnap ng bata, hindi na sana natin sa... Tapos na yan. Kasi pinahina na ng todo ni P R R D eh. Kung nasundan ni V P Sara, or kung talagang may yagballs lang ito si B B M, na yung sinasabi niyang continuity, yung pinangako niya sa taong bayan ginawa niya, tapos na, wala nang komunista, wala nang N P A. Kaso kabaligtaran nangyayari. Kung tinuloy lang ni Marcos, ni B B M yung continuity against droga, tapos na ang mga adik. Wala na tayong problema sa adik. Wala na tayong problema sa adik, wala na tayong problema sa mga komunistang mga, hmm, mga N P A na yan. Kaya ito mga ito, galit na galit. Gusto nila. And uh, ganun talaga eh, no? Kaya ang, ang, ang ano nila dito, kaya ito si Trillanes nagma-mind conditioning. Talagang inaatat nila si B B M. Ha? Gusto niyang kuhanin mo na yan B B M. Suportahan mo na yan, Martin, yung impeachment na yan. Kailangan ng go signal nyo. Kung hindi nyo mai-impeach si V P Sara, pansinin nyo, sino ang mas atat na ma-impeach si V P Sara? Ang atat talaga dilaw. Ang atat talaga yung mga makakaliwa. Ang atat talaga yung mga N P A. Sila atat dyan. Kasi sila ang tatamaan eh. Kaya kinukontrol nila utak ni B B M. Ang problema, ramdam ni B B M, ramdam ni Martin, malakas talaga si Sara. Kaya hindi mag-push through. Kaya tingnan nyo tong mamang si Trillanes ngayon. Ha? Parang may naaamoy ako, medyo bumabali-baligtad. Ha? Medyo, medyo ano lang ha? Medyo, medyo bumabait-bait konti ha? Ha? Kasi magdedelikado siya talaga. Then napansin niya eh. Ngawa siya ng ngawa patungkol sa I C C. Wala namang nangyari sa I C C. Asa na I C C? Trillanes, asa na I C C? Ngawa sila ng ngawa. Impeachable, impeachable, impeachable. I-impeach na yan. Asa na impeachment? Trillanes. At sa mga, mga congressman dyan, sigaw ng sigaw. Wala. Bakit? Walang gustong sumuporta. Dahil alam ng lahat, including them. Them, when I say them, yung mga buhaya dyan, alam nila malakas pa rin ang Duterte. Kaya sila ngayon nagbabaliktaran. Ay, <laughs> hindi talaga obra. <laughs> Kailangan natin mabait sa Duterte.
Kanin pa! Para tayo nasa Mang Inasal, no? Oh. Oh.
Um, yun ang objective nila eh. So whether i- mag, uh, attempt mag-impeach si President Marcos o hindi, it will intensify and intensify. So pagka hindi niya to na natuluyan, uh, ang nang, nanganganib na ngayon is si President
Inuuto niya si Marcos. Marcos, inuuto ka ni Trillanes, oh. Paano sinasabi niya, uto-uto ka naman, sundin mo ko, oh. Impeach mo si V P Sara. Tanga! <laughs> Hindi, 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 hindi. Hindi tanga si Marcos. Ah? Gusto man niyang i-impeach si V P Sara, alam niya hin- hilaw. Hilaw. Hindi pwedeng hinog sa pilit. Alam niya yun. Ikaw naman, Trillanes, nagtatanga-tangaan ka eh. Alam mo namang hindi talaga ubra.
Marcos because again, historically, the political winds change and it would shift doon sa mga front runners for the twenty twenty-eight election.
Tama yun. Yun ang sinabi niyang tama. The wind will change. Alam niyo ba? Nagsisimula na akong managinip niyan. Yung pag-upo ni V P Sara. Pagka nakakwentuhan ko yung mga, hindi ko na babanggitin kung sino yung mga kakwentuhan ko, basta mga inaabuso ng gobyernong ito. Sabi ko, konting tiis lang po, sir, ma'am. Konting tiis. Talagang tinadhana si V P Sara. Ako'y naniniwala, he, she will be the next president. Sooner or later. Pagkatapos nun, bakbak tayo ulit. Itong ginagawa namin bakbak, wala pa ito. Wala pa ito. Alam niya eh. Di ba? Kayo ba? Nananaginip na kayo? Na patapos na ang paghihirap natin at nakaupo na si V P Sara?
Lalong hihina ang pwersa nila sa Kongreso, hihina ang pwersa nila sa Senado at sa public at large.
Mm. When you say you're almost certain na hindi niya matatapos yung termino niya, kung masurvive ito ni uh, V P Sara Duterte, what exactly do you mean? Are you talking here of uh, ouster through something similar to EDSA two or impeachment? Baka siya naman na ma-impeach, di ba? Ano na mga nakikita niyo scenario?
At, at this point in time, and having seen the Dutertes, sinasabi nila mismo, eh, di ba? Um, all options are on the table dyan. Kung ang end nila is makabalik sa pwesto, then gagawin nila lahat. Ngayon, if you're talking about uh, uh, impeachment, imagine from now until twenty twenty-eight, Do you think wala nang political and economic crisis na kakaharapin ng Marcos administration? For sure meron yan. Pagka nagkaroon lang ng isang socio-economic or uh, uh, political uh, crisis, itong pwersa nila Duterte, having survived the impeachment, assuming, eh, ano sila? They would just be waiting in the wings to to take over when when they need to. Yun yun. And
Alam mo, akit, alam nyo ha, ito kritiko to ni Duterte, ni P R, lalo-lalo na si P R R D. Type ni, type nga ata nito si Pulong. <laughs> Hindi mo, hindi mo ka-level si Pulong. Ha? Out of your league. <laughs> Anyway, anyway, alam niya eh. Ibi-, isipin mo kahit kritiko, alam niya kung gaano kalakas ang Duterte. Ha? Yan, yan, yang, yang statement ng yan, hindi niya lang maamin directly. No? Kaya sinasabi niya, kung gusto, lagi niyang lalagyan ng intro na kung gusto nila talaga nilang gagawin lahat nilang magagawa nila para makabalik sila sa poder. May ganon. Yung introng yon, yun ang tinatawag na ano, palaman. Na parang hindi masabi na yung kanyang belief sa Duterte, eh, totoo, ah, ina-admit niya. Lalagyan niya ng palaman. No? Pero s-, isipin mo, ang kritiko niya, inaamin, malakas ang Duterte. Di ba? Ay, isipin mo, kahit halimbawa lang, halimbawa, si Leni, at that time, there is no really, really no chance na halimbawa, hindi ma-impeach si, hindi mangyari na, na may masamang magawa si P R R D. There is no way na ang puwersa na, ni Leni, ang puwersa ng Dilaw ay kayang patanggal si P R R D. Yan yung sinasabi nito ngayon. Ang sinasabi niya, yung panahon ngayon, iba. Pag hindi mo natanggal si Sara, ikaw Marcos ang matatanggal. Nakita niyo yung difference? Nung pa- panahon ng Dilaw ni, ni, ni Leni, na vice president siya, hindi niya kayang gawin yung kay P R R D. No chance.
ito, no, um, yung chatter sa sa P M A chat groups, eh, masyadong ano, significant. Hindi na ito static. Kaya makikita mo na kung meron sila ngayon, lalo ng palakas ng palakas yan. Remember, iisipin nila pag nakapwesto si Sara,
O, tinan mo, ha? O, dyan, di, hanggang dito, inaamin niya na Yung P M A, nasa side ng Duterte. Ah. Lalagyan lang niya ng konting sa dulo para hindi siya mapasama na she is admitting yung mga military nasa side ni Sara. Nag-aantay lang. Ah, pakinggan nyo.
Makikita mo na kung meron sila ngayon, lalo ng palakas ng palakas yan.
Hmm.
Remember, iisipin nila pag nakapwesto si Sara,
Ayan, yan yung palaman niya. Um, kung meron sila ngayon, palakas na palakas yan. Ibig sabihin, andun sa side. At eto, ah,
uh, ano yung pwestong ibibigay sa kanila. So
hmm, so, sisiraan niya ngayon si Sara. Sisiraan niya ngayon yung A F P na pag nakapwesto si Sara, anong pwesto ibibigay sa kanila? Ah, di ba? Parang ano, hindi, Trillanes, huwag mo na lagyan ng palaman. Inadmit mo na na malakas ang Duterte. Malakas sila sa taong bayan at malakas sila sa militar. Sa yung statement. No? At hindi kailangan ng kapalit na pwesto. Alam mo, ang daming vloggers. Ito, diretsahan tayo ha. Ang daming vloggers nakasuporta kay Sara. Totoo to, wag mo, wag po magagalit si V P Sara or magmagagalit ang mga vloggers. Walang napapala kay Sara. Walang napapala kay Duterte. I can attest to that. Yung mga vloggers na yan, walang bayad yan. Wala. Walang napapala sa Duterte. And yet, gumagastos pa para makapunta kung saan sila masusundan. And yet, mahal pa rin ng Duterte. Trillanes, yan ang tinatawag na organic. Hindi kailangan ng kapalit. Hindi, hindi, hindi ko tinataas ang bangko ko rito. Ang sinasabi ko, ha? Hindi, hindi lang sarili ko, lahat ng community ng vloggers ng D D S. Taga nyo sa bato, walang bayad yung mga yan. Wala po. Maniwala kayo sa akin. Wala po. Kaya nakikita ko eh. Alam ko yung may mga bayad sa kabila. Obvious nyo naman eh. Yung dating gusto si Sara biglang babaligtad nang walang karason-rason. Alam, al, that is public knowledge. Alam namin mga vloggers kung sinong bayad. Pero dito, wala. Organic. Yan, kaya kong ipagmalaki sa inyong lahat. Walang napapala kami. Yung mga vloggers ng D D S, walang napapala yan kay Sara. Kay P R R D. Pero okay lang.
Kaysa naman maging buwaya kami katulad ng mga nasa Kongreso dyan. So hindi kailangan ng mga taga-A F P sumuporta dahil bibigyan sila ng pwesto ni Sara pag-upo. Hindi yun. Hindi ako naniniwala sa ganun. Wag mo namang, wag mo namang siraan yung mga dati mong kasamahan. Taga diyan ka rin eh. Di ba? Ang babaw naman ng tingin mo. They are not stupid, Trillanes. Hindi stupid ang A F P.
Merong ganong personal interest na na papasok yan. Yung uh, progressive military career na sinasabi natin sa sa P M A. It could be too tempting for uh, these uh, P M Aers to resist.
Ang baba ng tingin niya sa P M A. Oh. Ang baba ng tingin mo, Trillanes, sa mga P M A.
Can you, medyo interesting yung sinabi niyo, no? Yung chatter sa mga P M A chat groups, medyo ganyan. Can be, can you be more uh, specific? What exactly do you mean po?
Meron kasing mga mga maka-Duterte, no? Lalo na sa mga retired ranks. And ano sila, uh, masyado silang bold sa kanilang mga pronouncements. They're looking for any opening against uh, the administration. And uh, yun na nga, uh, several months, uh, a year or two down the road, what if magkaroon ng ganong crisis, papasok ito. And ngayon yung mga active, magbe-break ranks ito.
Ayan siya, sabi niya. Okay, ako, ako naniniwala ako nagsisimula na magbaliktaran. Maybe, hindi obviously. Pero pansinin niyo, iba na tono ni Trillanes. Yung impeachment, walang gustong pumirma. Diba? Sa Senado, may mga nagsasalita na. Yung mga retired, mga, mga, uh, generals, mga A F P, nagsasalita na rin laban sa ginagawa ng Quadcom. Yung iba, siyempre meron lang silang career, hindi sila agad maka-all out. Pero yung hindi nila pagsuporta sa impeachment, yung hindi nila pagpirma, considering na lahat ng, ah, agenda ay, ah, naibigay na sa kanila, lahat ng pagbi-build up nila diyan sa mga hearing-hearing against the Dutertes, walang pumipirma. Yan po ay, ah, malaking, tandaan nyo po to, isa-isa na magbabaliktaran. Kaya nga meron tayong nakikausap na mga taga-A F P or yung mga asawa nila nasa A F P, galit na talaga, no? Ah, dahil sa nangyayari ngayon, kaya lang syempre, meron pa nga mga kinukonsider na hindi natin pag-, pwedeng pag-usapan dito, pero yun na po yung sinasabi ni Trillanes. Yun na po yun, na nasa side. It is as if Trillanes is admitting ang A F P wala sa side ni Marcos. Nasa side ni Duterte. Kaya nga dito, eh, parang iba na tono. Di ba? Isipin mo kung paano birahin ni Castro at ni Paduano. And yet, wala sila makuha. Asan ang I C C? Di ba? Ginamit lang to si Trillanes para mag-ingay, para ilubog ang Duterte. Pero hindi nila sinuportahan ng I C C. Kasi sila malilintikan eh. Ginamit lang siya. Ginamit si Castro para siraan ng Duterte. Pero hindi naman sinusuportahan ng impeachment. Ha? So, unti-unti na ito. Unti-unti na ito magbabaliktaran at may mga naririnig na tayong mga ibang retired generals. Galit na. Galit na po sila. Tama yung sinasabi ni Trillanes. May punto siya doon. Diyan, naniniwala ako. Ha? Na nag-aantay lang ng tamang pagkakataon. Yun ang ibig sabihin ni Trillanes eh. Na magkamali si Marcos. Kaya itong two thousand twenty-five election, this is very important to us. Possibly, pag nakuha natin ang numero sa Kamara at sa Senate, si Marcos ang mai-impeach.
Ah, yun yung nakikita natin. Kasi merong ano eh, may active, ang uh, mga proactive na nagre-recruit at nag, nagbubuyo, nag-agitate. Yun ang mahirap. Mm.
Okay. Kung yun
Doon kasi sa panahon ni, ah, idagdag ko lang, Christian, doon kasi sa panahon ni PNoy and neto ni Duterte, walang active recruitment, walang agitation, walang ano.
Go ahead. Go ahead.
Pero ngayon meron eh. Ah, kaya yun ang danger. May mga
Yan, tingnan mo. Inamin niya yung lakas ng Duterte. Medyo siniraan lang niyang konti. Pero inamin niya kasi nung panahon ni Duterte, walang agitation. Diba? I-, ang sinasabi niya lang, eh, wala kasing nagre-recruit. Kaya walang galit kay Duterte. Alam mo naman yan, hindi na mauto-uto A F P eh. Nakamasid lang yan to protect the Constitution. Yan ang mandato nyo eh. To protect the Constitution. Eh anong po protect nila nung si P R R D nakaupo?
Naubos ang adik. Naubos ang mga makakaliwa. Halos maubos. Diba? Eh, yan ang pumapatay ng mga militar at saka pulis. Diba? Mga adik na yan tsaka mga komunista. Diba? So talagang wala. Nila, dinagdagan niya lang na walang nag-a-agitate. Pero inadmit din niya na ngayon na malakas sa A F P.
Mga disgruntled pa.
Wait, may active recruitment as we speak?
Mm.
Nire-recruit ng mga retired yung mga...
Hindi.
What exactly do you mean?
Oh, hindi. Okay. Merong ah, mga grupo nag ano, naghihikayat.
Mm. Hindi ganyan ka-stupid ang A F P, Trillanes. Ha? Nung, nung kinorner siya ni Christian, eh, iba na sagot niya. No? Pero hindi, hindi ganyan. Hindi po ganyan ka-stupid ang mga A F P. Alam mo yan. Ha? Hindi kailangan ng recruitment o pagbubuo. Buo yan. Sama-sama yan. Pag talagang sagad na sa buto na nakikita nila may problema talaga tayo, grabe ang nakawan, gagalaw din yung mga yan. Hindi ko kailangan turuan sila o sabihan sila. Hindi mo kailangan turuan o sabihan sila. May sariling utak yan, matatalino yan, nakamasid lang yan dahil merong sinumpaan yan to protect the Constitution. Hindi kailangan Trillanes na ng recruitment. Huwag mong maliitin ang mga militar.